Ayan, sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, isa pong mapagpalang pagbati sa inyong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at ligtas din po kayo sa mga pambabudol nitong mga animal na mga politikong ito. Ligtas din po kayo sa mga kawatan at mga aswang na mga politikong ito. Okay. Diretso na po tayo sa topic natin. Oh, ito na yung sinasabi ko sa inyo mga senador. Ulit-ulit kong sinasabi sa inyo, tutulog-tulog kayo. Hindi ko alam kung tutulog-tulog kayo o tatanga-tanga kayo o di kaya pinapairal nyo ang kabubuhan nyo. O papaano na yan? Yung sinasabi nitong isang aswang na si Salceda, kompleto na raw yung pirma. <laughs> Ay ano ngayon? Papaano na ngayon kung lumusot? Tapos sasabihin nyo na ngayon pa lang kayo magpapile ng demanda or petition dito sa Supreme Court. Samantalang kabi-kabila yung mga pagdadaldal namin dito, pero nagbibingi-bingihan kayo o talagang tanga lang kayo o talagang mga tamad lang kayo, mga senador kayo. Ngayon kayo nagkukumahog. Oh, kita nyo naman, yung sinabi ni Salceda na mukha nito yung binagsakan ng kwan, nabagsakan ng durian. Oh, kompleto na raw. Tingnan mo itong animal din na ito na kwan. Ito mga kababayan, tandaan nyo na itong mga animal na mga politikong ito. Tingnan nyo, ipapahamak ang lahat ng Pilipino dahil lamang sa pera itong mga buwaka ng inang mga na ito, mga congressman na ito. Ayan, kompleto na raw. O, papaano na ngayon sa mga senador? Kung lumusot nga ito. Ha? Kung lumusot ito, walang ibang sisisihin dito kayo dahil kayo tatanga-tanga kayo, hindi lang kayo tatanga-tanga kayo, pinapairal nyo pang kabubuhan ninyo. Imagine niyo, kabi-kabila yung mga pagdadaldal ni Maharlika. Kabi-kabila yung pagdadaldal naming mga nandito sa social media. Ngayon pa lang kayo gagawa ng aksyon, nadudulog sa Supreme Court. Gonggong talaga kayo mga animal kayo. Kaya sinasabi ko, pagka lumusot ito, Ibig sabihin, para na kayo mga kwan dyan, para na kayong mga bulati na binuhusan ng suka. Alam niyo kung bakit? Kasi wala na kayong power, wala na kayong, kumbaga para na lang kayo tao-tauhan sa posporo dyan. Dahil ang mangyayari niyan, si Romualdez na lang lagi ang masusunod dyan. Tingnan niyo. Yung isang bobo, matalino lang sa pagiging kawatan, nalusutan pa kayo nitong Romualdez ito. Di lahat kayo dyan, mga bobo kayo, hindi na lang kayo magpakamatay ng mga buwaka ng ina nyo. O, di ba? Aywan ko ba itong Salceda na ito, hindi na napapalitan yan. Bakit laging nandyan yan? Kaya ito rin mga gonggong din ng mga botante, lalo dyan sa nasasakupan nitong Salceda na ito, gonggong din. Dahil tingnan nyo, ay itsura pa lang nitong animal na Salceda na ito, hindi na mapagkatiwalaan. Yan na nga ang mga pumapatay sa inyo, hindi ba? Paulit-ulit na lang sinasabi rito na yung mga politikong yan ang mga pumapatay sa inyo. Yan ang sinasabi ko rito. Kaya paulit-ulit yan itong mga animal na ito. O, tingnan nyo nga. Tapos, ayaw nyo pang tumbukin itong si Romualdez na siyang may pakana nitong mga PI na ito. Kasi mga PI kayong lahat yan. Oh. Ba't ayaw nyo tumbukin na si Romualdez? Ako tinutumbok ko na ang may pakana nitong PI nito, si Romualdez. Ano ngayon? Buwak ka ng ina nyo. Ba't ayaw nyo tumbukin yan na kung ano-ano pa mga tinatanong kayo ng mga media? Sasabihin niyo pa, basta Speaker of the House. Ayun, tumbukin yung pangalan na itong animal na Romualdez. Baka ano ba yan si Romualdez na yan? Iharap nyo sa akin yung pangalan yan. Iharap nyo sa akin. Pag hindi ko piniga ang ulo niya, na, pag hindi sumabog ang taho dyan sa ulo nitong animal na ito. <clears throat> Ayun yung tumbukin. At ang mga congressman dito, ng mga pandin dito, mga congressman dito sa amin. Ah, tingnan nyo, sa ngalan ng 20 billion, mga animal kayong lahat dyan. Buwisit kayo. Nakakapanggigil kayo, mga animal kayo. Ipapahamak nyo itong mga kababayan natin, wala nang makain ng mga putang na nyo eh. Tapos kung ano-ano pang mga pinaggagawa ninyo, gumagastos kayo.
Milyon-milyon ang pinag-uusapan na gastusin nyo, pero hindi nyo man lang magawang tulungan itong mga mahihirap nating kababayan. Buwisit kayo. Nakakapanggigil kayo mga animal kayo. Talagang sinasabi ko, hindi na lang kayo tamaan ng peste ng mga buwaka ng ina nyo. Oh. Kabi-kabila yung pag-iingay ng mga tao, lalo na yung dito sa social media, mga vlogger na yan, ha? Ngayon pa lang kayo nagigising na mga senador kayo, na mga gonggong kayo. Oh. Kapag ka nalusutan kayo nito, ha, talagang gonggong nga kayo. Ah, papaano na yan? Sinasabi na na kompleto na yung mga pirma ng tao. <laughs> Grabe. Bakit? Hindi niyo pasugurin itong Comelec nito, bakit tanggap pa sila ng tanggap ng mga pirma-pirma na yan na illegal nga yan? Unconstitution nga yan. Bakit hindi niyo pasugurin itong si George Garcia at batukan nyo bakit tinatanggap pa nila yung mga People's Initiative na yan, na mga peke na yan, na binibili nila? Oh. Yan ang hamon ko sa inyo. Batukan nyo na yan. Total kayo nandyan eh. Kung ako lang apektado rito, di ako na ang pupunta, batukan ko yung animal din yan. Maging si Romualdez yan, tanggalan nyo ng bodyguard yan. Pag hindi ko sinugod yun dyan, pilipitin kong liig niyan. Nakakagalit kayo mga putang nanto. Buwa ka ng ina nyo. Buwisit talaga kayo. Kahit kailan kayo ang totoong nagpapahirap sa bayan ng mga politiko kayo, dapat kayo mapiste na kayo lahat. Dahil kayo ang talagang totoong piste ng bayan. Kayo ang salot ng lipunan. Kayo talaga ang nagpapahirap dito sa ating mga kababayan. Kaya parami ng parami, hindi lang parami ng parami, talagang ang dami na ng mga wala nang makain nating mga kababayan. Dahil sa mga katarantaduhan ninyo, kaswapangan ninyong mga animal kayo, mga buwisit pa kayo. Ngayon, babantayan natin mga kababayan, yung hearing bukas sa Senado tungkol dito sa PCSO na ito kay Raffy Tulfo, na alam naman nating lahat na inopera na si Koko Pimentel ang 400 million at itong si Raffy ay inopera na ng 1 billion. So, tingnan natin.
Pagka nangyari pa yan, bawat salita nila babantayan natin yan. Dahil kapakanan ninyong mga mahihirap, itong dinadaldal ko rito. Hindi ako nagdadaldal dito na para sa akin. Dahil unang-una, wala akong pakinabang dito sa dinadaldal kong ito. Ha? Kahit ipacheck nyo pa kung mayroon akong pinakikinabangan dito. Makita niyo naman yung mga viewers natin kakaunti. Papaanong kikita yan? Oh. Pero ginagawa ko pa rin, itinutuloy ko pa rin yung <clears throat> pagdadadaldal dito at pagmumura dito sa mga animal na ito para sa ganon, kahit papaano mga kababayan ko, ay matauhan kayo. Dahil unang-una, gaya ng dinadaldal ni Maharlika, sinabi ko na nung una sa inyo, ako dati hindi ako naniniwala diyan kay Maharlika, pero ngayon, sobra ang paghanga ko dito at sobra din yung aking pagkabilib dito dahil totoong mayroon nagpipidback sa kanya nung mga nangyayari dito sa atin. Tingnan mo nga, yung sa 28 na kick-off rally daw dyan ng mga buwakan ng ina. Na lahat pwersado, lahat ay obligadong pumunta. At tanggal pa nga yung mga profile itong mga panito. Hakutin yung mga tao. Ipakita lang na mayroon pa raw sumusuporta dito kay Andres Sayang ito. Kailangan pa ba yun? Oh. Tapos babayaran pa raw. Mga buwakan ng to. Kaya naman pala niyo magbayad dyan sa mga pupunta dyan sa mga kick-off, kick-off na, kick-offin ko kayo eh. Baka pagka pinalipad ko itong flying kick ko sa inyo, baka lumipad din yung mga ulo ninyo eh. Pa-kick off, kick off pa kayo mga buwakan ng ano ninyo. Ay kung yung gagastusin nyo dyan, kung ipamudmod yun na lang dito sa mga mahihirap na ating kababayan, total, kabi-kabila, hindi naman kayo bulag, mga putang na nyo eh. Di ba? Kabi-kabila. Yung walang makain ating mga kababayan. Tanga na lang talaga kayo pag hindi nyo nakikita ito, napakarami nating mga kababayan na hindi na kumakain. Buwisit kayo. Yan ang abangan natin mga kababayan dahil tingnan nyo, kung makapagbayad itong PCSO ng 1 billion kay Raffy Tulfo, 600 million kay Koko Pimentel, Mariosep. Napakarami na sana nating mga kababayan ang mabigyan ng pangsaing diyan sa bilyon-bilyon na pirang pinag-uusapan natin na yan.
Napakarami sanang sasayang tao. Napakarami sanang maging masaya kung ito'y makakain man lang itong mga kababayan nating mga mahihirap. Yun lang naman eh, wala naman akong ibang dinadaldal dito. Eh. Paulit-ulit ko na nga lang sinasabi. Ni sa sarili ko, nagsasawa na ako sa kasasalita dito. Ni ako mismo ay nagsasawa na sa sarili kong salita. Pero ipinangako ko na ito na kahit kailan, hindi ko titigilan na hindi murahin itong mga animal na ito dahil sila lang naman talaga may kapangyarihan dyan eh, na magbigay ng tulong sa ating mga mahihirap na kababayan. Pero anong ginagawa nila? Sarili lang nila ang binubusog ng mga animal na ito. Mabuti sana kung sarili lang nila eh. Ang problema, pati yung mga kabit-kabit nitong mga animal na ito, binubusog pa nila. Pero itong mga kababayan natin, napakaraming nagugutoman, patuloy at walang humpay ang kagutoman na wala man lang gustong tumulong dito sa mga kababayan ko. Buwisit kayo. Kaya, ano pa ba ang pwede kong sabihin dito ngayon sa inyo? Ang pwede ko lang sabihin, kahit kailan, huwag na kayong bumoto. Huwag na rin kayong tumaya ng lotto na yan hanggat itong Andres Disaya, ang administration ito, huwag na huwag na kayong tumaya ng lotto na yan dahil sisiguraduhin ko sa inyo, wala, hindi kayo mananalo dyan dahil ang nananalo lang itong si Mel Robles na ang itsura din ito parang nahulugan din ng langka ang mukha nitong gonggong na ito. Yan yon. Kaya sabi ko nga, hanggat yan mga kawatan ang nandyan, wala na kayong tatangkilikin pa. Yan PCSO, huwag nyo nang tangkilikin yan. Dahil umaasa kayo na kahit papaano nandun yung pag-asa ninyo na matumbok ninyo yung pwedeng magpabago sa inyong buhay, pero paniniwala nyo lang yon. Pero ang totoo, hinding-hindi kayo mananalo dyan sa mga pagtataya ninyo sa lotto na yan dahil ang nananalo lang dyan ay itong si Liza at saka itong si Mel Robles na ito. Maliwanag naman yung sinabi ni Liza na sama-sama tayong babangon muli para maging milyonaryo. See?
Ni hindi man lang nila masabi, sama-sama tayong babangon muli kasama itong mga mahihirap nating kababayan. Pero may narinig ba kayong ganun? Wala. Kundi ang naririnig nyo lang, sila lang ang gustong maging milyonaryo. Itong mga buwakang mga demonyo na ito, na dapat ito, na dinadaanan na talaga ng peste itong mga hayop nito. Inaan mo yung aircon, ang lamig. So, yun ang sinasabi ko. At sana lang, matudas na kayong lahat, mga animal kayo. Grabe. Hindi na milyon ang pinag-uusapan ngayon dito, bilyon-bilyon na. Oh. Yung pangkwan, yung pang sinasabi ni Maharlika dyan, kaya suportahan din po natin yan si Maharlika dahil unang-una, lahat po, napatunayan ko na na lahat ng sinasabi nito ay talaga namang totoo. Yung mga binibigay na feedback, hindi lamang mga kapulisan ang nagbibigay ng feedback sa kanya, talagang mismong taong gobyerno pa ang nagbibigay talaga ng feedback. Napatunayan ko na. So, kaya unang-una, kung tutuusin, ano bang alam ni Maharlika? Nasa Amerika siya. Pero, eksakto yung mga sinasabi eh. Oh. Pati yung mga kwan, pati yung mga memo ng Philippine National Police na lahat ng mga PNP na yan, lahat army na yan, palitan ng profile picture yung mga Facebook nila. See? Pati ba naman yun? Pwede mong diktahan ay private na pag-aari na ng isang tao yon. Pero didiktahan itong animal na demonyetang Lisa na ito. Ha? Mga kick-off rally pa. Hindi nyo na kailangan mag-kick-off rally, mga buwaka ng ina nyo, dahil unang-una, kitang-kita na yung pagiging demonyo ninyo, mga buwaka ng ina nyo. Kaya wala na kayo maaasahan pa. Buwisit kayo. Oh, babalikan ko lang itong mga senador. Ah, hindi na kayo nahiya sa sarili ninyo. Mismong institusyon ninyo, pag nagkataon, mabubuwag yan dahil sa katangahan ninyo. Kung hindi man katangahan na matawag yan, tutulog-tulog kayo, mga tamad kayo, kaya tuloy, mismong institusyon ninyo nanganganib dahil diyan sa mga katamaran ninyo.
Buwa ka ng ina nyo. Pare-pareho lang naman kayo dyan. Oh. Ngayon, saka pa lang, di dapat sana ilan ni ko na yan, 3 linggo na, mag-iisang buwan na. <clears throat> Yang nag-iingay na yung mga tao. Tapos ngayon pa lang kayo magrereklamo sa Supreme Court ng mga bugok kayo. Ha? Yan ang problema sa inyo. Kung yung mga walang kakwenta-kwenta, yan ang pinag-aaksayahan nyo ng pira na para i-hearing yung hindi naman dapat. Okay, kung dapat yung mga ihinihiring nyo, i-prioritize ninyo yung talagang dapat na i-prioritize. Kagaya na nga lang yan, bubuwagin na kayo ni Martin. Ha? Mangingibabaw dyan ang Kongreso at wala na, mukhang mga ibak na kayo mga senador dyan, hindi ba? Tutulog-tulog pa kayo. Ang uunahin itong si Risa na ito, ha? Ito ang pag-hearing dito sa kay Quiboloy. Para ano? Lahat naman ng hinihiring niyo dyan, lahat hinihiya ninyo yung mga tao dyan eh, na mga resource person ninyo. I don't think so kung aatin dyan sa inyo si Quiboloy, diyan kayo mapapahiya. Unang-una nga naman, mayroon tayong korte. Yung sinasabing mga inapi or hindi, yung mga kinuha ni Quiboloy na yan na ibinibintang sa kanya, ay bakit hindi na lang idinimanda yan sa korte? Bakit diyan ngayon sa Senado didinggin? Anong gusto ninyo? Ah? Milyon-milyon ang ginagastos dyan sa hearing-hearing na yan. Hoy, Risa! Yung sarili mo ang imbestigahan mo dyan sa Senado. At saka imbestigahan mo kung saan galing yung pera na ginagastos, pinambabayad dyan sa napakalaking billboard mo. Kabi-kabila yung billboard mo, may Bisaya, may Mindanao, may rin sa Metro Manila. Saan galing yung pirang yan? Yan ba yung pera ng PhilHealth? Nagtatanong lang ako. Tinatanong ko lang kung saan galing yung pinangbabayad mo dyan sa billboard na yan. Oh. Napakarami. Ha? Ang pagtuunan nyo ng pansin bago kayo malusot yung PI ni Romualdez, na PI na yan. Hindi yan si Quiboloy na yan dahil si Quiboloy, kung talagang mayroong ginawang kabulastugan yan si Quiboloy na yan, di dapat sana may nagdemanda na sa kanya sa korte.
Ngayon, nagkukon ka na naman, hihiring mo na naman dyan sa Senado para maging sikat ka. Ay, hindi ka na magiging sikat dahil yung unang tingnan mo, manalamin ka. Tingnan mo nga yung mukha mo na yan. Di ba mukhang bangkay ka na? Oh. Hindi ka lang mukhang bangkay, mukhang multo ka na. Hindi na nakikita ang katawan mo. Anino na lang, dahil multo ka na nga eh. Nakakapag-init kayo ng ulo. Tingnan natin kung sisiputin ka ni Quiboloy. Dahil unang-una, talaga naman dapat na hindi na sinisipot ng kanyan eh. Patawag-tawag ninyo, ano yung mga kontim-kontim na mabuwakan ng ninyo. Ako kay patawag nyo. Sige, tingnan ko nga. Patawag ninyo ako dyan. Pag nandyan ako, ipakita ko ngayon dito sa kwan, sa buong mundo kung paano kung pilipitin yung mga liig ninyo at ilalagay ko yan doon sa talampakan ninyo yung mga ulo ninyo. Buwisit kayo. Ito yung napakaseryoso na napakapeke na People's Initiative na ito. Yan ang hindi nyo pagtuunan ng mga buwakan nyo. Alam nyo peke yan, alam nyo binayaran yan, alam nyo sindikato yan, alam nyo yan. Na niloko lang itong, in-scam lang itong mga taong bayan na ito. Natural. Mga mahihirap itong mga ko natin. Marami sa ating mga kababayan ang mahihirap. Kahit pa ba 100 yan, 200, 300 yan, papatusin yan. Tatanggapin yan at pipirma yan dahil sa kagustuhan ninyo. People's Initiative pa ba matatawag yon? Pamumuwersa na. Sinasamantala ninyo itong kagutuman nito mga kababayan natin. <clears throat> Yan ang totoo dyan. Kaya nga ayaw ninyong paangatin ang buhay nitong mga mahihirap nating kababayan dahil dyan pagdating sa ganyan mga usapin, kayang-kaya ninyo, madali ninyo silang papipirmahin, ha? Maabutan nyo ng 100, 200 yan, pipirma yan. Dahil nga, mas gugustuhin nilang pumirma, kisa naman magutuman sila. Yan ang totoo dyan. Kaya mga kababayan, dapat ito talagang kinukuyog na natin to eh. Pero hindi ko naman magawang kuyugin na mag-isa yan. Ito naman mga militar natin, mga pulis natin, Mariosep, hindi ko alam kung ano pa. At di ko maintindihan kung ito ay hahayaan na lang nila na simutin ni Lisa, simutin itong administration ito ang pira ng bayan. Ha?
Darating ang araw, magko-cross din ang landas natin. Darating ang araw na mahahawakan ko rin kayo. Darating ang araw na pagsisisihan ninyo yung araw kung kailan ipinanganak kayo. Sa lahat po ng aking mga subscribers, muli po ang aking paghingi ng paumanhin sa inyo. Dahil dito sa kagaspangan ng bunganga ko, hindi na po mababago ito. Hindi ko na mapipigilan hanggat nakikita ko po na ang mga kababayan ko ay walang makain, walang masaing. Hinding hindi po ako titigil dito kahit anong mangyari. Kahit pa, sabi ko nga ako na naghahamon dito, lalaban ako ng patayan para dito sa mga kababayan ko. Maraming salamat po at pasensya na po kayo.